Meron po tayo makakausap taga Fire Safety Enforcement Division na uh, si Captain Gab Solano. Kapitan, magandang magandang araw po. Kapitan, magandang araw.
Hello sir, good morning po.
Yan, good morning, Kapitan. Sir, uh, magtatanong ho kami, ilan na ho yung simula ho nung uh, itong buwan na ito, Disyembre ho pinag-uusapan natin, uh, ilan na ho yung naitala nating sunog? Kasi I understand, uh, parang uh, maski araw ng Pasko may sunog eh, no? Uh, Kapitan.
Ano? Yes sir, totoo po yun. Um, sa katunayan sir, ah, simula nung pumasok yung buwan ng Disyembre, nakapagtala na tayo sa National Capital Region ng kabuuang one hundred sixty-five na fire incident.
Oo. Mm-hmm.
Pero mas mababa, mababa pa rin ito kaysa sa nakaraang taon, ah, lower than twenty-eight percent. And kung nationwide tally naman yung pag-uusapan natin, um, hello? Yes sir?
Yes, go ahead. Go ahead po. Go ahead po.
Sige po. Ah, kung nationwide tally naman sir pag-uusapan natin, nakapagtala na tayo ng eight hundred forty-six. Pero again, mas ba-, mas mababa pa rin ito ng, ah, thirty-two point four percent kumpara noong nakaraang taon.
Oo.
And tama po yung sinabi niyo sir na noong nakaraang Pasko, itong linggong nakalipas na to, daming sunog. Um, N C R lamang po simula dyan, ah, December twenty-one, nakaraang Sabado hanggang, ah, kaninang umaga ng alas siyete, nakapagtala po tayo ng singkwenta na fire incident.
Hmm?
Tapos sa national, ah, pangkalahatan naman, nationwide na tally, two hundred thirty-one fire incident po yung itala natin sa nakalipas lamang na Kapaskuhan.
Iyon, ako, eh medyo mataas pa pala ito, Kapitan. Kapitan, ano ang mga dahilan ho ito ng, ng, ng mga sunog na ito? Meron ho ba mga paputok din eh?
Ah, wala po. Wala pong, ah, ni isa. Doon tayo ma-, masaya kasi ni isa doon sa mga naitala nating mga fire incident so far ngayong buwan ng Disyembre ay wala pong firecracker o firework related na fire incidents pa.
Mm-mm. Oo.
Karamihan sa mga ito ay, ah, accidental due to unattended cooking, gawa nga sir ng, ah, busy sa mga handaan, sa mga Christmas party, sa mga pagluluto, yun.
Oo. Mm-mm.
So doon, yun yung karamihan sa mga fire incident na itatala ng ating mga investigador. Kasama, kasama din po dyan sir yung mga depektibong, um, tawag dito, appliances, saka mga, ah, Christmas lights. Kasi matatandaan natin itong pumasok ang ber months, kakabit na ng Christmas lights yung mga kababayan natin. So ilang buwan na yan nasa labas or nakakabit sa loob ng bahay.
Mm-mm.
So yung mga wiring niyan, um, sabihin na natin, uh, umiinit na masyado. So yun yung, ah, report na nare-receive natin. Kasama na nitong ano, itong nakalipas na linggo, karamihan sa fire incidents na naitala natin ay, ah, related sa pagluluto.
Opo. Okay, Sir Gab, uh, kaya ako tinanong, i-compare natin yung last year, yung uh, listahan po natin last year, yung data po natin, meron po bang firecracker-related incidents doon sa last year compared sa ngayon? Kasi yung sa ngayon, parang wala, Kapitan, ano?
Meron sir. Nung nakaraang taon, nakapag-record tayo ng forty-six.
Yun. Sa, ngayong taon, wala kahit isa.
Ngayong taon, sir, may nai-record tayo na firecracker related pero hindi sa buwan ng September, ah, ng, ng Disyembre. Ahead pa siya.
Ah.
Actually, ano pa to eh, karamihan dito, sir, um, mayroon na tayong twenty-four, pero karamihan nito noong January twenty twenty-four pa. Meaning, nung pagkatapos ng putukan, pagpasok ng unang araw, unang pangalawang, ah, first two to three days ng December, doon, yung mga tirang paputok, yun yung ginagamit ng mga kababayan natin, siguro sa disposal nila, doon ka tayo nakapagtala ng mga firecracker, fire-related, ah, na mga paputok na sunog.
Ah. Ah.
And as a matter of fact, yung pinaka-recent natin na masasabi natin may kinalaman sa paputok ay nung June pa, no? June twenty twenty-four pa. At ito ay isang tindahan sa may Mati sa Davao uh, del Norte.
Ah, so ibig sabihin pala, Kapitan, hindi lang pala yung November at saka December ang minomonitor ninyo at nagkakaroon kayo ng mga firecracker uh, incidents, kundi pati January dahil doon, tama yung sinabi nyo kanina, doon sa mga hindi pumutok, yung mga supot na tinatawag, siguro uh, yun ang pinapuputok ng mga kababayan natin, lalo na mga kinabukasan, January one or two, no?
Correct, sir. Ah, yun po yung ano, yun po yung trend. Ah, actually, based sa ating ah, data, pag-analyze natin ng mga reports, um, may trend yung firecracker-related fire incidents natin, no? Um, before Christmas, wala tayong masyadong maitatalang sunog na related sa paputok. Pero comes January, uh, December twenty-six, twenty-seven, hanggang sa ikalima, ikasampu ng Enero, diyan tayo nag-record, sir, na matataas na record ng, ng fire incident. Lalong-lalo na yung talagang pagpapalit ng taon. Yung nakaraang pagpalit ng twenty twenty-three to twenty twenty-four, napagtala po tayo ng labing walo na fire incident doon.
Wow!
So, medyo malaki yun kumpara nung nakaraang nakalipas na mga taon na pinagbabawal talaga yung paggamit ng paputok, gawa ng naka-lockdown tayo, pandemic. Pero itong twenty twenty-three twenty twenty-four kasi, um, ito yung first na bagong taon at Pasko natin na talagang maluwag.
Mm-mm.
Uh, wala na restrictions. So yung mga kababayan natin, nakabili sila ng mga paputok, nakapag, uh, salubong sila ng bagong taon, may mga paputok sila, mga pailaw sa kanilang mga tahanan. So we, we, we really saw the spike now coming from, uh, starting twenty twenty-two to twenty twenty-three, yung pagpasok ng taon na yun, and then twenty twenty-three to twenty twenty-four.
Mm-mm.
And so far, we are, ano, we are, sabihin na natin, kahit pa paano, masaya-saya pa tayo kasi twenty-seven na today and <laughs> wala pa tayong nai-record na firecracker or pyrotechnic related na fire incidents.
Oo, pero tinututukan nyo rin talaga yung after. Ah, kaya pala yung inyong kampanya hanggang uh, parang hanggang Marso na, Kapitan, ano? Yung panawagan ninyo, yung uh, maging aware sa mga sunog-sunog.
Tuloy-tuloy na yan, sir. Lalo na po, um, papasok na, um, kung matatandaan natin, January tsaka February din, sir, yung mga forest fire natin sa Benguet saka sa Ilocos Norte.
Summer.
Gawa ng ang amihan po ay tuyo na hangin.
Mm-mm.
So, Kung na rin yan, um, yung ating Community Relations Service ng B F P and yung ating buong Operations Division ng Bureau of Fire Protection ay nakaantabay na yan sa pagpasok nitong amihan. Gawa ng may record na tayo eh, ng mga forest fire.
Oo nga, ano, yun pa, parang revelation sa akin yan. Ha? Ngayon pala pagka kadalasan pala mas mataas yung uh, fire-related na, na mga aksidente ay nasa January dahil yun, ma- mas maraming mas maraming mga paputok na hindi nagamit ng December thirty-one, tumatawid hanggang January one at January two, kaya tuloy-tuloy yung inyong kampanya pala, Kapitan.
Correct, sir. Ah, kung matatandaan niyo, sir, isa sa pinakamalaking fire incident na nangyari, ah, na related sa paputok sa Metro Manila ay noong January first, twenty fifteen, four A M.
Mm-mm.
Um, dyan po sa may uh, Apolonio Samson, na kung saan apat na kabahayan yung nasunog noon. So yun yun, sir. Ah, tapos na yung putukan noon eh. Tapos na yung pagsalubong sa bagong taon. And uh, isang lasing na nagpalipad ng kwitis, unfortunately, pumasok sa bahay ng isa niyang kapitbahay at doon nagsimula.
Naku. Mm-mm. Naku po.
So this is four A M already.
Oo.
And, um, umabot yun ng general alarm. So, so far, yun yung pinakamalaking fire incident natin. And yes, it doesn't happen before, uh, yung salubong, kundi after na. Kasi dyan na yun, lasing na yung mga tao, um, yung mga paputok, hinahabol ng maubos, di ba?
Oo. Mm.
May mga putukan pa ng ano eh, ng mga kahit na alas sais ng umaga, alas siyete ng umaga, hanggang sa gabi ng January first, mayroon pa rin mga nagpapaputok.
Oo. Mm. Naku. So paano po ito? Ang lahat ho ng kawani, lahat ho ng mga taga Bureau of Fire ay uh, naka-duty, lalong-lalo na December thirty-one hanggang uh, January one, walang walang ano, walang walang leave, ano?
Correct, sir. Ah, tama po. Hanggang December, ah, January tenth po yung, uh, heightened alert status ng buong Bureau of Fire.
Oo.
And kasama duty ng lahat, all thirty-eight thousand personnel ng Bureau of Fire, kasama na po dyan yung mga sa fire suppression, operations natin, kasama yung mga E M T natin, pati yung mga community educators natin, uh, nakadeploy po silang lahat, lalong-lalo na ngayon, malapit na yung bagong taon. Bibigyan ng paalala, um, ang ginagawa natin, actually starting tomorrow, um, magsisimula na yung twice a day na ronda na ginagawa ng ating mga fire truck. And comes this, uh, December thirty-first, uh, thirty and thirty-first, tatlong beses na sa isang araw para magpaalala sa ating mga kababayan na hanggat maaari, iwasan yung paputok, iwasan na gumamit ng paputok. Karamihan sa N C R, ng mga local government unit, mayroon na po mga ordinansa na pinagbabawal ang household pagpaputok sa mga bahay-bahay. At instead, nag-designate na lang sila ng mga firecracker o firework display areas. Doon na lang, doon na lang tayo manood.
Mm.
Um, ang Quezon City, napakagaling sa ganyang bagay. Napakaganda ng mga displays ng Quezon City. And talagang ini-enforce. However, um, nitong nakaraang pagpasok ng bagong taon, nung umikot po tayo, nakita natin kahabaan ng Quirino Highway, Shorthorn, um, parte ng Bagbag, kalsada ng Bagbag, Novaliches.
Mm.
Um, yung mga Naiwang tambak sir ng paputok, yung mga basyo, yung mga papel ng Kwitis, papel ng mga sinturon ni Judas, nagkalat lang sa kalsada, nakatumpok-tumpok, nag-aapoy pa.
Naku. Naku.
So yun yung hazard dun eh, kasi wala na yung mga tao, nagsiuwian na sila, tapos na yung putukan, and yet yung naiwan nilang kalat sir, nag-aapoy pa. So what we did is nag-deploy tayo, no, um, ng mga fire truck para lang i-flushing yung areas na yun. So yun yung, yun yung kakaibang napansin natin nitong pagpasok ng twenty twenty-four na pinapaalala natin ang ating mga kababayan na maging responsable tayo kung hindi maiwasan. Lalong-lalo na kahit na yung mga firework display areas, pag dinesignate kasi yan ng barangay, doon talaga magpapaputok yung mga tao. Unfortunately, pagkatapos ng putukan, yung kalat, yung mga nag-aapoy pa, yung mga hindi pumutok na, sabi natin, libintador, nandyan, nakatambak kasama yung mga, ah, baga, nagbabaga pang papel.
Ayun, naku, ang dami. Alam niyo, sa totoo lang, Kapitan, ang dami ko itatanong sa inyo, pero ang dami ko revelation ngayon. So, ibig sabihin, yung mga ginagawa ho ng mga kababayan natin, kahit may designated area, iniiwan nila yung mga hindi pumutok doon at kadalasan hindi lang nasisindihan. Tapos pag iniwan ng mga isang oras o kaya thirty minutes, saka nagpuputo ka ng sabay-sabay, yun ang nagiging problema.
Correct.
At yung mga bata na naglalakad-lakad, sila yung nadidisgrasya.
Correct, sir. Yan po yung nangyari, sir, sa Tondo.
Ah.
Ano, ah, itong January first noong twenty twenty-four, kung matatandaan natin, may apat, apat na mga bata yon na naglalakad lang na nasabugan ng mga paputok.
Iyon. Okay, sige. Kapitan, wala na ho ako masyadong uh, oras ngayon. Pero nasa inyo ho yung pagkakataon para manawagan ho sa mga kababayan po natin na nanonood, nanonood ngayon, nakikinig ngayon, uh, buong uh, Pilipinas at buong, uh, buong Pilipinas sa mga sasalubong sa December thirty-one ng uh, uh, gabi. Go ahead po for your uh, reminders, uh, sir.
Yes, sir. Magandang araw po sa ating mga kababayan. Ang iyong pong kawanihan ng Pamatay Sunog o Bureau of Fire Protection ay ito na naman, muli nagpapaalala na habang tayo ay, um, naghahanda sa pagsalubong sa taong twenty twenty-five, una, maging responsable po tayo. No? Hanggat maaari, huwag na po tayo magpaputok. Hindi po tayo trained, hindi po tayo expert para gumamit ng mga paputok at pailaw. Manood na lamang sa mga designated firework display areas ng inyong komunidad. Sigurado mayroon po mga, ah, pa-concert, pa-dis-, pa-fireworks ang ating mga munisipyo, mga L G U. Doon na lamang po tayo manood. Hanggat maaari, panawagan ng B F P, wag na wag na po tayo magpaputok. At panawagan na rin po sa ating mga local government unit, lalong-lalo na sa mga barangay officials, makipag-coordinate po sa ating mga kawani ng Bureau of Fire Protection. Yung lahat po ng ating i-designate na firework designated, uh, display areas, hanggat maaari, um, ipaalam sa B F P nang sa ganun makapag-deploy po kami ng mga fire truck. Kasi base nga sa na-monitor natin itong pagpasok ng twenty twenty-four, um, mayroong mga Ganitong insidente na kung saan iniiwan na lang basta-basta yung mga, ah, kalat doon sa mga firework display areas. Kailangan po yung ma-flushing, kailangan mabasa yun. Kung, kung hindi man uubra na mayroong, ah, bombero na makakapunta, maging responsable, mag-designate ng, maglagay ng mga timba ng tubig o balde ng tubig o drum ng tubig, at tauhan po yun ng ating mga barangay tanod para po pagkatapos ng putukan, buhusan po yung buong kalsada para makaiwas. So, ah, yun naman po sir, maraming maraming pong salamat sa pagkakataon.
Yun, magandang pana- panawagan po yan. Maraming maraming salamat po sa reminder na yan. Da, Kapitan, thank you very much. Happy New Year and mag-ingat po.
Happy New Year sir, magandang araw po.
Directorate for uh, Fire Safety and Enforcement, Bureau of Fire Protection, Kapitan Gab Solano.
RondaPilipinas.